So mga ka-idol, so magandang umaga. So may nakita ako. So unang nakain ko sa may sa may Triumph, so dumpling din siya pero ito kakaiba. Saka abot kaya ang bulsa kasi yung isa is twenty, ito ten. Ayan. Ayan oh. Magkano to ma'am? ten lang?
ten pesos po.
ten pesos lang. Ayun, kumukulo pa oh. So ito yan. So sa sampung piso isa. So bibili tayo mga ka-idol. Try natin mamaya. So may bago na tuklasan na naman ako si Boy Galawan. So try natin yung dumplings. Mamaya kaso mainit pa, kumukulo pa. Okay, tikman natin mamaya. Patry nga ako tatlo. Ah, alagyan pa ng ano?
Papa ng
Ayun, yung isa yung doon sa try, wala na.
ah, diretso.
Sabi ko nga, wala ba kayong ketchup? Oh, hindi na pala kinalagyan ng ketchup.
Pero sa amin parang style siomai.
Okay, try natin mga ka-idol. Yan. Tapos,
Garlic sir.
sauce.
Sesame oil.
Oh.
Baka naman sir.
<laughs> Ayan. Try na natin. So, sampu lang isa. Affordable. Okay. Try natin. Malaman nga, oh. Masarap siya. Sampu lang, ha. Kalahin mo. Okay, ka-idol. Sarap. Kain tayo. Thanks for watching. Thank you. God bless. Kain natin ulit. Mm, sarap. Panalo.